Kaya pumunta siya sa Propeta sallallahu alaihi wasallam at nagreklamo siya sa Propeta sallallahu alaihi wasallam tungkol sa kanyang kalagayan na, "Ya Rasulullah, hindi ako nakasama sa Hajj kasama mo." Kaya ito ay pagkatapos ng Hajj. At sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Bakit hindi ka nakasama sa Hajj namin, o Umm Sinan?" At sinabi niya, "Ang asawa ko ay merong dalawa lamang na kamelyo. Ang isa ay ginamit niya para sa sarili niya upang pumunta sa Hajj para sa iyo. At ang isa pang kamelyo ay para sa pagdidilig ng aming lupa. Kaya wala akong paraan para makasama sa Hajj kasama ka, sallallahu alaihi wasallam." Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay maaaring nagbigay ng partikular na sagot sa kanyang sitwasyon. Maaaring sinabi niya sa kanya, halimbawa, na, "Alam mo, meron kang taos-pusong intensyon, kaya insya Allah ito ay," at iyon ay magiging totoo sa lahat ng sinabi na ng Propeta sallallahu alaihi wasallam tungkol sa napakaraming ibang bagay, ngunit sa halip ay isang regalo para sa buong ummah. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanya, "Kung makakapag-umrah ka sa Ramadan, sapagkat ang umrah sa Ramadan ay katumbas ng pagsagawa ng Hajj kasama ko. Kung gagawin mo ang umrah sa Ramadan, ito ay katumbas ng paggawa ng Hajj kasama ako."